Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Hindi na magbabago ang isip ni Leon na pagbawalan ang anak niyang si Billy na sabihin kay Christy ang tungkol sa totoong koneksyon ni Shaira sa kanila na magkadugo sila. Ayaw kasi ni Leon na magalit si Billy sa kanya sa oras na malaman nito na ang tita Shaira niya ang nag-utos na ipakidnap si Nanay Christy niya para makuha nito si Jordan. Pero ayon kay Nay Susan, baka magalit si Billy kay Leon sa oras na malaman niya ito sa ibang tao, kaya mas mabuti pang sabihin na ni Leon ang totoo sa anak niya. Malaking palaisipan kay Billy kung bakit kailangan niyang magsinungaling sa Nanay Christy niya dahil para sa kanya wala siyang nakikitang mali na pamangkin siya ni Shaira. Hanggang sa marinig ni Kwago ang usapan ni Nay Susan at Leon na si Shaira pala ang nag-utos na ipadukot si Christy sa kalasag at siguradong magagalit si Billy. Kahit hindi kadugo ni Billy si Christy, itinuring na niya ito na parang tunay niyang ina. Kaya hindi siya makapaniwala na ang tita Shaira niya ang nagpahamak sa Nanay Christy niya. Kaya lang hindi makapagsumbong si Billy sa Nanay Christy niya dahil nag-away si Christy at si Leon, kaya walang chance na makapunta siya sa bahay ng Nanay Christy niya. Hanggang sa nakakita ng pagkakataon si Billy dahil ilalantad niya ang sekreto ni Shaira sa araw mismo ng kasal nito kay Jordan, kaya humanda si Shaira sa pasabog ni Billy. Panatag si Shaira na matutuloy ang kasal nila ni Jordan dahil nangako si Jeff na hindi niya sasabihin sa kapatid niya na siya talaga ang tunay na ama ni Junior. Abot langit ang saya ni Shaira dahil sa wakas matutuloy na ang kasal nila ni Jordan, hanggang sa nagtanong ang pare kung sino ang tumututol sa kasalang Jordan at Shaira. Nagulat ang lahat nang biglang may sumigaw na itigil ang kasal at nakita na ng lahat na si Billy pala ang sumigaw at sinabi nito kay Jordan na kapatid ng Tatay Leon ko si Tita Shaira. Si Billy kaya ang susi para malantad ang tinatagong sekreto ni Shaira at Leon. Manganganib kaya ang buhay ni Jeff dahil ipapatumba siya ni Shaira at Leon? Abangan.